Sabi ko na nga ba, hanggang sa dalawang video lang ako eh. Natapos na ang Pasko, natapos na ang bagong taon, natapos na ang Three Kings, nakadalawang video lang ako, di ba nga? At ito na, ito, magdagdag tayo ng ating video kasi baka magtampo na si Lolo Whitey guys. Ayan, ayoko din naman siyang magtampo, ika nga. <laughs> Magdadalawang buwan na o mahigit dalawang buwan na na hindi na naman tayo nakapag-upload. Ay guys, kasi dito napakahirap sumingit, lalo na kapag ka nandito kami sa bahay ng aming mga amo ay hindi kami nakakasingit na mag-vlog. Kasi guys, sa totoo lang, mas magandang mag-vlog, lalo na ako, no? Mas gusto ko yung pag nag-vlog ako eh yung tahimik. Yung ako lang ba? Ah, pipilitin natin na sa susunod eh makapag-vlog na tayo sa labas na kahit na may mga tao. Yan, as long as na nakakasingit tayo na mag-vlog, eh mag-vlog pa rin tayo. Ayan. So ito na nga guys, may mahalaga akong uh, itatopic ngayon. O uh, sasabihin na natin uh, panghihikayat. Pero ano lang ha, disclaimer lang eh, nasa inyo pa rin kung inyong susundin. Ito ay napakahalaga lalo na sa mga baguhan. Ayan. Na gusto pa din na magpunta dito sa bansang Cyprus kasi naririnig nila, di ba? Kaya naman na, nahihikayat silang magpunta dito, eh, uh, may nakikilala sila na ina-advise nila, ay dito ka na lang sa bansang Cyprus, maganda rito. Di ba? Or uh, dito ka na lang kasi madalang dito yung uh, ano, yung namamaltrato. Though hindi pa rin nila yung alam kung ano yung <laughs> kapag ka nandito ka, eh uh, may mga kibat pa rin problema na dito. Sa bagay, lahat namang bansa meron guys eh, di ba? Uh, sabi nga nila, ito'y palagi kong nasasabi na swertihan lang talaga yung uh, nakakatagpo ng mga amo na mababait. At saka uh, ituturing ka na parang pamilya. Kahit nasabihin na natin huwag ng parang pamilya, eh, no? Yung parang kapag ka-worker ka, eh, uh, igagalang ang iyong karapatan. Ika nga. So guys, alam nyo, sa mga bago na kasalukuyan na nagpa-process ng inyong mga papeles, lalo na kung ikaw ay bata-bata pa, napakaganda na dito ka nga magpunta. At bakit ko nasabi yan? Kasi meron kang chance na makapunta ng iba't ibang parte ng Europa. Kumbaga, ito na yung uh, hagdan mo para makapunta sa iba't ibang bansa na makakahanap ng mas mataas na sweldo. Kasi alam nyo, yan, sa mga bago, syempre alam mo naman na uh, bago ka nag, mag, bago ka nag-a-apply dito, eh inaalam mo kung magkano na yung uh, sweldo, di ba? So, hindi na bago sa inyo kung magkano yung sweldo. So, ibig sabihin, eh gusto mo pa din talaga na ipagpatuloy na magpunta dito. Alam mo na rin sa sarili mo na gagawin mong hagdan ito. Yes, tama ka, kabayan. Gawin mong hagdan ito na huwag ka lang mag-stick na dito ka na lang. Lalo na kapag ka ikaw ay dalaga. Napakalaki yung tsansa mo na makapunta ng ibang bansa na mas mataas ang sweldo. Kasi dito guys, alam nyo, hindi ka yayaman dito kung hindi ka madiskarte. Yung mga iba dito guys, uh, maraming mga pamamaraan sila para lang madagdagan yung kakarampot na Sinusweldo. Though malaking bagay na rin ito kasi twenty-four thousand, lalo na kapag kayong palitan eh mataas, diba? twenty-four K. Pero yung twenty-four K, uh, kunwari sixty yung ano no, sixty yung palitan, twenty-four K. Eh may mababawas pa yan kasi yung, uh, yung tawag doon, yung charge doon sa padala mo, so magiging twenty-three K pa rin. Hindi pa rin siya magiging flat na twenty-four K. Di ba? Kasi may charge pa yan. Kapag ka pinadala mo, kunwari, lahat na ng sweldo mo ipinapadala mo, eh may charge yan. Kaya hindi talaga siya na mag-i-stick doon sa twenty-four K, kundi twenty-three K pababa. So, di ba nga? So, ikaw, ikaw na dalaga or nasa edad forty, fifty, eh malakas ka pa. Di ba? I-try mo na magpunta sa ibang lugar na may mataas na trabaho. Kasi sabi ko nga sa inyo, hindi ka yayaman dito. Maliban lang kung madiskarte ka, malakas ang loob mo na nakakapag part-time ka sa iba, ibang bahay, or may mga negosyo ka na nagtitinda ka every Sunday sa, sa town or kung saan man, or nag-online ka, maliban lang kung yung mga yan ay meron sa'yo, meron ka. Pero kung ikaw ay nangangamuhan lang at stay ka lang sa bahay at yun lang ang inaasahan mo, wala nang ekstrang dumadating sa'yo, eh mas mabuti pa mag-isip ka na kabayan na mangibang bansa. Bansa na kung saan ay merong mas mataas na sweldo, yung hindi ka madidihado, yung akala mo na hindi ka nalulugi dun sa ipinaka, pinapakita mong pagtatrabaho mo. Ika nga, di ba? Yung masasabi mo worth it, yung lahat ng pagpapagod mo sa isang bahay. Pag napunta ka doon sa Italy, parting Canada, o ano pa ba yung mga may matataas na ano, Spain. Ayoko i-advise yon yung ano, yung uh, gusto mong pumunta tapos mangungutang ka habang andito ka, iutang mo lang. Eh huwag kabayan, mas maganda pa rin yung habang andito ka, ipag-ipunan mo na. Pag-ipunan mo na kasi napakahirap yung iutang mo kasi may tubo yun. Ngayon pa lang, umpisan mo na. Ngayon twenty twenty-four, umpisahan mo nang mag-ipon. Kung gusto mo talaga na makapunta sa ibang bansa na may mataas na sweldo. So uulit-ulitin ko, napakalaki ng tsansa nyo na dito ka na magsimula, dito na yung hagdan mo para ka makapunta sa may mataas na sweldo. Yan, parting Israel, maganda din. Though, <laughs> di ba? Though ngayon, eh, sa dito say, eh, may gera na nangyayari doon. Pero ah, napakaganda din na magpunta doon. Lalo na dito guys, napakalapit lang ng Israel. Sa totoo lang, parang kung di ako nagkakamali, minuto lang. Pag by airplane, mapupuntahan mo na yung bansang Israel. At saka yung pamasahe dito, yung pamasahe lang na mag-ano ha, yung ibig sabihin kung mamamasyal ka lang, napakamura, parang nasa one hundred euro kung hindi ako nagkakamali.
Di ba? Uh, kung alam niyo kung magkano yung papunta doon pagka gusto mong mamasyal doon sa bansang Israel. Eh sabi ni kasi noon, noon, noon pa, mga fifty euro, seventy euro, ayan, mapupuntahan mo na yung bansang Israel. Though may mga expenses, syempre magho-hotel ka. Kung yung pamamasyal lang ang, ang ano mo ah, ang uh, sadya mo doon sa bansang Israel. Pero kung kung uh, sasadyain mo yung magtrabaho doon, syempre gagastos ka din ng malaki. Pero gagastos ka man ng malaki, malapit na lang. Di ba? At saka uh, ilang buwan lang, eh mababayaran mo na ito or makukuha mo na rin yung iyong nagamit doon, di ba? Doon kung, kung inutang mo, eh mabilis mo lang mabayaran. Oh, di ba? So, ikaw, uh, it's your choice. Ayan, eh, yung lagi kong nababanggit na word, it's your choice. Oh, sentence, it's your choice. Kung ano yung balak mo, eh, nasa sayo yan. Pero napakalaki ng tsansa mo, kaibigan, kabayan, na makapunta ka sa may mataas na sweldo. Huwag ka lang dito. Naku, hindi ka yayaman dito. Ako na nagsasabi sa'yo. <laughs> Kung dito ka lang, nakagaya ko ha, kagaya ko dahil alam ko, eh, may edad na tayo. Uh, at ay ayoko na rin baga, ayoko na rin baga kasi, uh, kasi kung gusto kong magpunta pa sa ibang bansa, eh, uutangin ko lang to guys. So ayoko na rin kasi may tat may tatlo akong estudyante. So yung dalawa eh nasa kolehiyo na. Kumbaga yung uh, yung aking sweldo dito eh talagang pinagkakasya na lang natin. So wala nang chance. Uh, wala nang chance. Maliban lang siguro kung merong uh, magbibigay sa akin ng pera. O sige na, go ka na, punta ka na dito sa bansang ganito. Diba? Yung hindi ako mamumroblema na ito'y babayaran ko. Kung uh, meron lang ganon, igagrab ko din. Igagrab ko din. Pero dahil wala namang ganon, wala namang tao na magbibigay sa akin, na tutulong sa akin, na uh, bibigyan ako ng panggamit ko na mangibang bansa uh, sa iba pa. Eh, di ba? So dito na lang tayo. Dito na lang tayo hanggang mapagtapos na lang natin yung aking mga anak na pinapaaral. So masaya na rin ako ng aking ng asawa. Uh, pag dumating yung uh, uh, pagkakataon na yon, yung goal natin, ika nga, eh, uh, this twenty twenty-four talagang yung goal natin, eh, talagang marubdob natin na gusto natin matupad lahat iyon. So hanggang dito na lang ako guys. <laughs> So kayo na lang. Kayo na lang na hinihikayat ko na magpunta. Kapag ka dito nyo, gawing stepping stone nyo, ulit-ulit na lang tayo ha. Gawin yung hagdan nyo. Nagpunta kayo dito, mag-ipon kayo, umpisahan nyo na. Kapag ka nandito na kayo, ano ho, umpisahan nyo nang mag-ipon para sa pag-process nyo sa ibang bansa. Pero, ha, yung advice ko sa inyo na, na hanapin ninyo yung mga legit, yung hindi kayo mai-scam. Kasi meron akong kasama, ah, kapitbahay ko lang din dito noon. Nang akala niya, papunta naman sana siya sa ano, papunta naman sana siya sa anong bansa ito, Malta. Malta siya, no? O, ang akala niya noon, eh, makakaalis na siya. So, anong nangyari? Nakapagbayad na siya.
At the end, eh, na-scam siya. At ang pera ata, hindi ko alam kasi hindi ko na siya nakita. Hindi ko alam kung naibalik yung pera na kanyang nagastos. So, yun lang din ang uh, napakahalaga niyong pag-aralan, napakahalaga na maging uh, mapagmasid kayo at uh, matalino kayo sa pagpili ng mga agency na inyong nilalapitan. Yung alam nyong legit na kaya kayo talagang uh, paliparin, uh, papuntahin sa bansa na kung gusto ninyong pagtrabahuan. Diba? Kasi uh, sayang yung pera na ginugol mo doon, sayang yung panahon na nag-process ka, tapos at the end, eh, mai-scam ka lang. Marami ngayon, di ba guys? Kahit nga sa Pilipinas, maraming scam. So, napakahirap, mga ganyan. May mga tao talaga na ang gusto nila, eh, easy-easy money. Di ba? Na kahit na makapanloko sila, uh, hindi na nila, uh, hindi, wala na silang pake sa nararamdaman ng kanilang niloloko. Diba? Kaya mag-ingat at mag-ingat lang at uh, uh, good luck sa inyo. Good luck sa iyo, kabayan. Ano, kapag andito ka na ha, kapag andito ka na at napanood mo itong video ko to at na-inspire ka sa sinabi ko, eh balitaan mo naman ako, no? Yan, tandaan mo yung pangalan ko, no? Manang Dabing Family. Tapos sabihin mo, uh, kapag ka, ano, i-comment mo doon, oh, Manang, kasi napanood kita, ay nagkalakas ako ng loob na mangibang bansa. Eh, dahil sabi mo nga, oh, hindi ka yayaman dito. <laughs> Dito sa bansang Cyprus kung hindi ka madiskarte. Di ba? Kung madiskarte ka man, yung nagtitinda, eh, naka, may mga kaba pa rin yan kasi may mga inggitera na mga kababayan mo minsan. Di ba? Nagtitinda ka sa malinis na paraan, tapos kakainggitan ka pa, ipapahuli ka pa. Kasi guys, uh, uh, sa pagtitinda kasi ng mga kababayan natin dito ay uh, palihim din, hindi yung lantaran. Kasi nga, syempre, uh, may mga law kasi din dito na bawal yung mga nagtitinda, kaya kailangan eh palihim din. Yung mga suki-suki lang din ng mga Pilipino, may ibang lahi naman na iba, ganon. So, ang hirap lang kasi, yun nga, sabi ko nga, kung madiskarte ka nga, gumagawa ka ng paraan para madagdagan yung kakarampot na sweldo natin dito, para lang may maidagdag sa pampadala natin sa Pilipinas. Eh, kung minsan nga, sabi ko nga, eh, bubulilyaso pa dahil sa kagagawan din ng ating mga kababayan. Ayan, at sa mga nagpa-part-time din, ayan, ingat-ingat din po tayo, ano ho, kasi syempre, sabi ko nga, uh, nasa law kasi yan, kapag ka, ano, eh, talagang isang amo lang ang kailangan. Pero dahil nga talagang sa, dahil nga sa kailangan na madagdagan yung sweldo natin dito, eh, nagagawa na rin namin. Kung yung amo mo, eh, ka, talagang meron siyang mga kaibigan, ayun, safety ka doon. Kapag yung mga amo mo, yung nagsasabi, o oh, ganito, puntahan mo tong bahay na to, eh, mas safety ka doon eh, kung minsan. So, sa mga kababayan natin, ng mga nandito, nagpa-part-time, mga online job, eh, ingat-ingat po tayo. Ayan. So, kasi gusto lang din naman nila na madagdagan talaga yung kita natin dito. Dahil sabi ko nga, eh, hindi tayo yayaman kapag ka nandito tayo lang sa bansang Cyprus. Yan. Yayaman ka kung marami kang racket. Ayan. So, sa malinis na paraan. Ayan. So, sa mga kababayan ko, ayan, good luck.
Good luck ha. Yan. Umpisan mo nang mag-ipon ngayong twenty twenty-four para makaalis ka na dito, para makapunta ka na dun sa mas malaking sweldo. Ayan. So, positive vibes lang, ika nga. Uh, huwag kang panghinaan ng loob. Dahil kung panghinaan ka ng loob at uh, sasabihin mong hindi mo kaya, eh wala, dito ka na lang. Dito ka na lang magtiis. Ayan. So, hanggang dito na lang guys. Sana nahikayat ko kayo, but it's your choice pa rin. Ayan. Sa inyo pa rin ang pagdidesisyon. So, uh, maligayang bagong taon. Ayan. Yung maligayang Pasko, hindi tayo nakapag-upload do. Bagong taon, hindi rin tayo. Pero ngayon na. Uh, though, yung bagong taon pa lang din naman eh. Di ba? So, nakalipas na Three Kings, two days ago. Di ba? So, ayan na. Ito na yung bagong pagpasok ng bagong taon natin na unang-unang video. Ayan. So, guys, ingat po tayo mabuti, ay ingat po tayo palagi kung saan mang panig ng sulok ng mundo kayo naroon. So, Manang Dabing pulit. Bye-bye na. God bless you all, guys. Bye-bye. Mm.